Yun mga kanonoy, maghila na kami.
Pupunta na kami.
Ayun mga kanonoy. Ilaw yung dagat mga kanonoy.
Kita rin to, dagat.
Oo.
Mga pag na ilaw.
Mga guhit-guhit ah.
Ano yan? Yung ganyan. Gulat ako, kala ko ahas eh.
Mga amag siguro.
Paano yan?
Ayun mga kanonoy, magsimula na kami magbatak. Ang lambat. Time check mga kanonoy, alas siyete. siyete na mga kanonoy. Si Idol Biling at saka si Idol Willie Boy pa rin.
Yun pa.
Yun, solid.
Sulit.
Dalagang pan.
Dalagang bukid.
Solid mga kanonoy, talaga solid ang huli mga kanonoy. Sarap niyan, pang-ihaw mga kanonoy.
Pangulam na. Oh, na.
Oh, ano yun?
Ayan na oh.
Ayun oh.
Oh, ano yun?
Mga kanonoy oh.
Pangulam na talaga.
Pangulam na. Ayos mga kanonoy, thank you Lord.
Dito lang kami sa tabi. Oh.
Ayan oh. Mga kanonoy oh. Pang-ihaw na kanonoy. May pang-ihaw na mga kanonoy.
Ayan pa oh. Puti.
Ayan, mga kanonoy oh. Kita niyo ba yung mga kanonoy?
Libre ulam na. Meron pa sa ilalim.
Kaya pala, nagdala ta, dala pa ako ng isang flashlight.
Ang lapad sina pa, basi kusog siga. Ang lapad sina. Patse na, ang lapad. Patse na.
Iyan.
Yon.
Iyan pala eh.
Ayun.
Ayan oh.
Ayan oh.
Oh, ano yun?
Iyon mga kanonoy oh.
Mga
Oh, sunod-sunod.
Iyon.
titangga pa. Drama.
Ganun, ganun sana mga kanonoy. Sobrang daming binigay sa atin ng dagat. Mga kanonoy.
Ito lang kami sa tabi.
Ito po.
Ayan oh.
Ito mga kanonoy oh. Ah, grabe talaga.
Talaga.
Mga kanonoy.
Binigyan natin ng pangulam.
Binigyan tayo ng pangulam mga kanonoy.
Ano na eh. Ibulag tang isda para pag ano yan.
May pangulam na.
Eh, pangulam na kami mga kanonoy. Mga kanonoy, konti mahaba pa ito mga kanonoy yung ano natin.
Ayan oh.
Ayan oh, puro mga solid mga kanonoy.
Ayun pa oh.
Grabe. Ay, mga kanonoy oh. Lo. Lo. Oh, parang kinain na.
Wala.
Ha?
Mulmul yan.
Wala, mulmul yan. Pangulam-ulam lang namin.
Lo. Grabe mga kanonoy, ang daming huli namin mga kanonoy. Dito lang yan sa tabi mga kanonoy ha. Wala na.
Doon tala, doon talagang bahayan ng sulit. Oh.
Oo, sa kantuhan na yan.
Area yun.
Ayan, ayan, ayan eh.
Buya.
Yung mga dulo.
Wala na rito.
Ganda, ganda na sana yun.
Haba-haba na yung nahila.
Ganda sana yun.
Pangulam na sana yun.
<laughs>
Dapat grabe ka kanto.
Arehan natin mamaya pag magulan. Yung pan. Kasi pag umulan niya na malabo na, sari-sari ng isda. Buhay pa.
Boy pa mga kanonoy, yung pangulam namin. Binigyan na tayo ng biyaya ng dagat mga kanonoy ng pangulam. Natapos lang kasi mga kanonoy ng bagyo.
Hindi makapunta sa laot.
Ulam-ulam lang talaga.
Hindi makapaglaot. Yun mga kanonoy oh.
Yan oh.
Sulit.
Solid mga kanonoy.
Buhay pa. Kung hindi marumi ang dagat, mayroon.
Medyo malinaw kasi mga kanonoy ano, yung dagat.
Ay, grabe ang but mo.
Kaya walang ano. Daming kapangkain.
Inuubos din yung isda nun, di ba?
Naubos. Hmm. Grabe ang maubos.
Ayan oh!
Yan mga kanonoy oh, alumahan.
Ayan oh, buraw oh. Lumahan.
Lumahan ka nun eh.
Lumahan mga kanonoy, eh no? Laki.
Ulam na talaga.
Ha.
Sa tabi lang na ito.
Tabi lang. Ay, alumahan.
Ayan pa oh. Ayan oh.
Ito, ano eh.
Ayan.
Ayan, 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 ayan.
Ayan na, ayan na. Ayun.
Ayan mga kanonoy oh. Ik-ik.
Ayan pa oh.
Ayan pa mga kanonoy oh. Grabe oh. Ayan huli oh.
Ayan.
Oh. Ayun mga kanonoy.
Sulit.
Ulam na mga kanonoy.
Pangulam na talaga. Pangulam na talaga. Haba pa yan. Ayan pa oh.
Mga kanonoy.
Ayan na, ayan na.
Ang bato.
<laughs> Puting-puti.
Bat bato mga kanonoy. <laughs> Ano ba umali kayo mga kanonoy?
<laughs> Natawa sa... Pati ba ito nahuli?
Bato man pala yun mga kanonoy.
Masarap yan pala. Ang buraw.
Pangulam na mga kanonoy.
Tula tayo.
Testing lang naman to.
Kagahon nila iguan ng sulig.
Okay, mapaliwanag ang buwan.
Oh, kay maliwanag ang buwan.
Hintayin natin yan. Kaso maagos.
Wala problema kay pataob. Maluya di sa higad.
Di area naman natin mamaya. Hanggang liwanag na. Ito mga putian mo. Ayan pa oh.
Ayun mga kanonoy oh. Timbungan.
Kahit madalang pero sinsin.
Di baling madalang basta bulto.
Basta mayroon lang.
Oo. Mga kanonoy oh. Ang pangulam namin.
Marami na yan.
Dami na yun mga kanonoy.
Sobra na sa pangulam.
Nakabigay pa tayo mga kapit, sa kapitbahay mga kanonoy.
Ganun talaga.
May pang sinabaw na, may pang sinugba pa. Sarap sinugba niyan. Lapit na kayo matapos mga kanonoy.
Mahaba pa yan. Amihan talaga dito marami isda. Lambatin.
Baka kumain ng pusit.
Ano tayo mag-ulam?
Lapit na mga kanonoy. May pahabol pa talaga.
Bahura yan.
Libre na pang-ulam ng kapitbahay.
Yan. Pangulam ng kapitbahay mga kanonoy. So yun mga kanonoy, uh, patapos na kami. Uh, doon lang natin update mga kanonoy sa ano, sa tabi. Kay doon tatanggalin yung isda. Kaya hindi man pwede tanggalin dito kay maliit lang ang bangka. So mga kanonoy, update na lang tayo mamaya doon mga kanonoy sa tabi. Sige mga kanonoy.
Natakpan mo ilaw to? Yung light niya.
Ayan mga kanonoy, nandito na tayo sa tabi mga kanonoy. Nag-ano na kami ng huli namin. So ayan mga kanonoy,
Tatanggal kami.
Tatanggalin pa lang.
natanggal na kayo mga kanonoy ng huli.
Ajek.
Sige, yun na.
Oh.
Yun.
Tanggal namin kanonoy.
Oo. Yung marami sana muna.
Oh, yung marami.
Yung igano nyo. Kay i-ano natin.
Ando, ando sa ilalim.
Sa ilalim pa.
Ay, sa ilalim ba yun?
Oh, to. Okay lang to?
Oo.
Sa ilalim, mamaya pa.
Masabi lang eh.
Yung marami sana kasi screen saver natin eh.
Ito. Yes, eh, buhatin muna natin pala.
Yan, bubuhatin lang ba?
Ah, ito.
Ito mga kanonoy.
Ito na oh. Itong putian, itong putian.
Ayan mga kanonoy oh. Maraming isda mga kanonoy.
Itong putian nandun pa oh.
Yeah. Mga kanonoy oh.
Yun pa sa ilalim.
Ayan, mga kanonoy oh. Ah, dami. May dami pang ulam mga kanonoy.
Pangulam na.
Ulam na.
Makasunod gid. Makalibre pa pamaon. Ay, tama. Ibay ito ta.
Ito.
Ayan, mga kanonoy oh.
Tulungan natin.
Libre na mga kanonoy sa ulam.
Jack, pakilaw ka Jack sa lanuhan, Jack.
Iwakan mo lang ha. Sulit.
Ikaw na lanuhan pang kilaw.
Ilaw.
<laughs>
<laughs> Pangkilaw-kilaw.
Para maipagsinseta niya. Kali.
Pero dami namin pangulam talaga mga kanonoy, ano? Ay, mga pangulam yan mga kanonoy. Ano? Yan oh, mga kanonoy, yung ano. Ah, uh,
Bungutan. Bungutan ay. Sa Marli, sa Marlito sabi ng kwan.
Hmm, tawag sini. Ah.
Itik.
daming gamo-gamo mga kanonoy.
<laughs> Nangangat na.
Ah, ito daw.
Kaya mga kanonoy oh, ang laki ng alumahan.
Hmm.
Ayan mga kanonoy oh. Mga kanonoy. Yan oh, laki ng alumahan mga kanonoy. Sa tabi lang yan mga kanonoy ha.
Ikuta.
Yan mga kanonoy. Laki niya no.
Pag magtiinuran, makuha ng buraw.
Yun, mga kanonoy, laki.
Saan nalabot sini? Naman, bro gini sini.
Ano, may sabaw.
Sabaw tayo ng buraw. Kaputian.
Iyon oh.
Ano yun, laman tol?
Mga baraka.
Baraka.
Lusot na.
Orang gina na agyan eh. Bulat na pulo.
Lusot na. Eh, dito pa yun sa...
Tanggalon ko na lang para dito magsama-sama na. Baraka kag broko.
Ang mga baraka mga kanonoy.
Matindi ang buhay na to kanon eh.
Buhay pa mga kanonoy. Pagka lumaki yan mga kanonoy, kugtong.
Matindi ang buhay.
Hindi na makalaki, kaya nahuli na siya.
Hindi ang mahuli. Kay ang mga bata dito, pag nangawil mga kanonoy,
Talagang hinuhuli yan.
huli nga mga kanonoy ang guno.
Mo. Yan.
Yan, yan.
Yan.
Bahala yan.
Mama, ya mo. Sobrang lang eh.
Eh malaking isda dito kami nahuli mga kanonoy.
Ang kuan, laluan, <laughs> laluan.
<laughs>
Si kuan. Unsi kilos na lang naman. Si Toto.
Subid na kanina.
Iska.
Lipain naman. Wala nagpahuli dito sa lambat niya.
Maamag, grabe ang amag.
Amag, grabe yung siga ang dagat.
Ano yan? Saang?
Hindi ito.
Mga umang.
Umang lang. Umang. Ano, matunog na. Matunog ka na da.
Ayan na. Ano sa'yo para
Ayun. Ayun mga kanonoy oh. Mga kanonoy, balo.
Lanuhan. Tangigi. Tangigi ba to? Ano eh? Tangigi rin ano na yan?
Mga kanonoy oh. Ayan oh.
Hmm. Uri rin ang tangigi.
kauri man naman tayo yan.
Tangigi.
Ka kasamahan yan.
Mga kanonoy. Ang laki niyan. Oh.
Tangigi ito kanon eh.
Ayan oh.
Tangigi ba to?
Oh. Mga kanonoy. Ah, grabe. Dami namin huli mga kanonoy.
Sa siguro. Ang tangigi mo to.
Lapit na mga kanonoy.
Lapit na matapos. Ito na.
Sasay.
Saan ka mo, Jason, check?
Makita tayo.
Ah. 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 Motor niya.
Yun, tapos na mga kanonoy. Wala pa. Wala pala, konti na lang mga kanonoy.
Kunti na lang. Eh, ilang ano na lang.
Meron pa ba? Ito pala huli.
Meron pa, ito.
Ayun oh, mga kanonoy oh.
Lawihan.
Oh. Grabe.
Meron pa dyan.
Dami mga kanonoy. Yan yung lawihan oh.
Mm.
Oh.
Parang solid, parang solid rin sa.
Mag-anak ng solid.
Mm.
Galain ng kakanta ka noon eh.
<laughs> Ayun mga kanonoy oh.
Tangis na.
<laughs> Solid mga kanonoy.
<laughs>
May nagkakanta doon mga kanonoy. <laughs> Baka makapiright tayo nito mga kanonoy kaya may sounds.
Iyak na yung kumukanta.
<laughs>
Kahit hindi kaya. Banat lang.
Luwitis eh.
Delikado to.
Okay.
Okay, kanonay. Wala na kanonay.
Ayun mga kanonoy, wala na.
Tapos na kami.
Tapos na.
Tapos na mga kanonoy.
Okay.
Iyon.
Pero bago na, pang-ulam na talaga.
Ulam na talaga mga kanonoy. Pakita natin yung huli mga kanonoy.
Pa sa ulam.
Ah, mga kanonoy oh.
Sobra pa talaga sa ulam.
Ale, kahit hindi na
Ayan.
Sabi spider, spider ano?
yan.
Spider shell mga kanonoy oh. Oh. Mga kanonoy, spider shell oh. Oh. Sabi mga kanonoy.
Ta, ilagay ko na to.
Oh, spider shell oh.
Mamaya na picture ka.
Mga kanonoy, huli namin yan. Ang laki niyan. Siya mga kanonoy yung pangulam namin oh. Ang lalaki mga kanonoy.
Ayan.
Oh. Mga kanonoy. Grabe ng dami mga kanonoy. So ayan mga kanonoy. Sa mga hindi pa dyan nakaka-subscribe sa ating channel mga kanonoy, uh, pakisubscribe naman yung ano namin mga ka- channel namin mga kanonoy.
Jack, doon tayo sa bahay, Jack ha.
I-hit nyo na rin mga kanonoy yung notification bell para lagi tayong updated sa mga adventure natin sa dagat mga kanonoy. So ayan mga kanonoy, see you sa another video naman natin sa dagat mga kanonoy. So ayan lang mga kanonoy, see you again.
Masang ko na eh.